Ay, Pastor. Hello. Nundog siya ba ang bata magbit? Ang bata, nundog.
Guys, good morning. Good morning, guys. Good day and sus, kulot na gyud tag buhok. Kani siya nga pagkakulot, guys. Kani siya. Sige ponytail. So kulot gyud ta kay wala na gyud ang rebond. Wala nang rebond, guys, kay kapila naman yung giputlan. Then ang gitina nagtubo na siya. So as you can see, ang akong buhok, guys, pag nakadunghay baga, pero ang tinuod nipis na gyud ni siya. So dili kay ko magpadunghay kay kagkag man. Pero nikulot siya. Yan. Morning, guys. So today is Sunday, July 13. So July 13. So ang ating mga Judith is coming soon. Coming soon, brother. Then nag-meeting kanina, Brad. Ang amutan sa anniversary, Brad, ay Chicken Joy. Brad, Chicken Joy. Kita tulo ni ate og ni mama. Brad. Worth 2,000, Brad.
Ha?
Worth 2,000 ang chicken. Bali kuan ka kilo. 2, 4, 6, 6 kilos. Ang mga 5 kay ang crispy fry pa dag oil. Daghan man mga on. Sa ato sa kinilaw 2.5 ang budget. 2.5.
Ang uban.
Mag ano sila, amot sila 300 or 500.
Lamot mga tama.
Ya, gusto mo ni mama nga magkuan lang. Unsa nga na na? Kita rin magluto. Kita kami mga kita maate. Baka naman karong Sunday. And then guys, kakauwi lang namin sa simbahan, guys. So time check, 11:15. So ang gagawin ko for today, guys, ay mag laba pa rin. So bari wala nga nang nagubot nga ning hanger, Brad. Natuwad lagi ning hanger. Hulog din ang dire sa kilid. So man niadto sa ko, guys, kay grabe ang ating ano kalat oh. So planning kong mag ano, guys, mag-absent ng next kinsina, mag-absent ko for arrange sa ating dito ako sa bahay magtrabaho, guys. Mag-absent ako ng isang araw para mag panday ako dito sa bahay, guys. Mako mag DIY kasi wala tayong pangbayad ng labor. Wala tayong pangbayad ng labor. So plan ko, ang project ko, guys, ay itong magtapal ng mga bandal dyan, guys. Saka dito sa sahig. Simento ating ipakinis para magkalagay tayo ng vinyl.
Ano maning pultahan, Brad, nga mo open out, mo open, open, open ra man iya. And then may sobra kaming biko kagabi, guys, si bring house. May bring house. Ang aming ulam ay bring house kagabi. So iniinit namin kanina, guys. Ali na, Brad. Brad. Di ka makaon? Magkape man ko man imong sudan, guys, oh. Mga bring house kagabi giinit na ko. So ako lang pala ang kakain. Palit ko kape ba? Brad. Palit ko kape. Kanang naanad ko kape dito ba idag magkaon, magkape gud ko kay para dili ko katugon. Maabti ko makakape ko. Brad. Ko, Brad. Maabti ko makakape ko. Wala ba to nagbaon nimong anak?
Ikaw magwarta.
Pila man?
20.
Back, guys, ako ay nag ano, full storage na naman, guys. So ako ay nagkape. Kape tayo, guys. So kain tayo, guys. Ha? Basta kay ako rin mukaon, di magkakamukaon. Brad. So ano guys, mag ano ako ay mag-edit muna, guys. Wala ko kakain. Para makaano tayo mamaya, makapag record tayo ng video, guys. Marami tayong gagawin. So Sunday ngayon. Mag-ano tayo dito sa bahay. Maglinis, maglaba, mag-arrange, at marami pang iba, guys. So see you mamaya, guys. Kain muna ako. Ito ang aking biko. Ito ang aking rice. And then, kape. So, wala akong stevia, guys. Ako yung naubusan ng stevia ko. So, kain tayo, guys.
So, ayan guys. Ako'y tapos na sa pagbaklas ng mga labahin. So, medyo maliwanag. Maliwanag na ang mga ano guys. So, wala na yung laman ang karton ng labahin. Then, yung school shoes, ang mga shoe rack din. Transfer ko dito guys. Para madali lang pag-open ng pintuan. Maglagay na dyan ng mga sapatos kasi dito mag turn around pa, magtuyok pa. So, itong maliit na lamisa, dito ko na lang siya ilagay. So, mamaya na lang yan guys kasi maglaba ako. So, time check, 12:47. So, wala na tayong labahin dito guys. Dinala na lahat. Pati mga trapo. Dinala na doon guys. So, maglaba na tayo. So, see you sa bahay mamaya guys.
Bye tayo, guys. Babadami, ganyan siya.
Guys, good evening. So, time check, 7:15. So, karon ako nahuman. Karon lang ko natapos ng maglaba, guys. Super. So, di lalim pag ubusin lahat ang labahin, guys. So, hindi ako natapos, guys. Buti na lang naka-washing ako, guys. Para sa mga susunod na linggo bago ang ating labahin, guys. <clears throat> Super sakit sa likod. Ako'y nagutom, guys. Ah, gutom mga murag gikutasan, Brad. Kanang gutom bitaw nga gikutasan, Brad. Nang mangurog kas kagutom ba kasi manglaba. So, from 1 p.m. to 7. Ah, grabe, guys. Grabeng laba. So, hindi pa na hanger yung iba. Doon na lang pa na drain sa washing kasi bukas na lang <clears throat> isampay. So, oh, pati biko i-ref dito. <clears throat> And then, i-end ko ang aking video for today, guys. So, that's all for now, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Madilim na ang aming, ano guys, paligid. Yan ang aming solar, guys. So, yan lang aming ang ano. So, that's all. See you tomorrow, guys. Bye-bye.